Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Pero bago ko simulan, disclaimer lang po, ang impormasyong ibinibigay sa video na ito ay para sa layuning mga pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medikal. Maraming salamat po. So, andito na tayo sa ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Narito po ang kanyang katanungan, pero wag na po nating banggitin kung sino po sila. Ito po ay isang babae po siya. So, para sa kanyang privacy, wag na po nating banggitin kung sino po sila. So, narito ang kanyang katanungan. Ate Stella, itanong ko lang po kung ano ang average na sukat ng ari ng mga Pilipinong lalaki. Curious lang po, sana mapansin. Salamat po. So guys, ang kanyang tanong ay kung ano ba raw ang average na sukat, ang karaniwang sukat ng mga Pilipinong lalaki. So guys, ayon sa aking pagsaliksik, ang sukat ng ari ng lalaki na Pinoy ay iba-iba rin. Kapag ang ari ay malambot o hindi nakatayo ito ay maliit. So ang ibig sabihin, kapag ang ari ng isang lalaki ay malambot, ito po ay medyo may kaliitan. So, ang pagtayo naman nito ay nangyayari kapag napupuno ito ng dugo na sanhi ng pagtigas nito. So, ang ibig sabihin guys, ang ari ng isang lalaki, tumitigas lang po ito kapag napupuno ng dugo. So, maano man siya, no, yung dahil sa hindi tayo ano sa medical, pero ayon na rin sa aking pagsaliksik lamang ito, no, na kapag napupuno ito ng dugo, ang ari ng lalaki, ito ang nagsasanhi ng pagtigas. So, ang ibig sabihin, kapag hindi puno ng dugo ang piston ng isang lalaki, ay hindi po ito tumitigas. Yun po ang ngayon sa mga pag-aaral. So, narito na po tayo sa kung anong average, no? Ang average na sukat sa ari ng mga Pilipino na ayon sa aking nasaliksik, kapag ito ay nakatayo, ang karaniwang nasa pagitan ng 4 hanggang 5 pulgada. So, 4 inches to 5 inches, ibig sabihin, no? 4 hanggang 5 pulgada kapag ito ay nakatayo.
Ngunit iba't ibang pag-aaral ang surveys ay nagsasabi ng bahagyang magkakaibang resulta. Ngunit ito ang karaniwang tinatanggap na saklaw ng average na sukat ng mga Pilipinong mga kalalakihan sa kanilang piston. So ang ibig sabihin, may iba-iba mang mga pag-aaral o pagsusukat, pero ito ang tawag dito, karaniwang tinatanggap na saklaw na average ng sukat ng mga Pilipinong lalaki. So, isaisip natin na kahit hindi natin sinusukat o sinukat yung si Manoy, isipin na lang natin na ayun pala yun, nasa 4 hanggang 5 pulgada. So, ibig sabihin, average po yan ha, average. Pero kung isa-isahin natin, magkakaiba talaga ang sukat. Siguro meron ding 6 inches o meron pang malaki ba. Pero pag sinabi kasing average, yung talaga na kung ano talaga yung ano na, halos pantay-pantay na sukat, kumbaga yun. Nasa 4 o 5 pulgada kapag nakatayo. So, yan po yung tawag dito, yung average na sukat ng mga Pilipinong lalaki. So, yan lang po yung inano ko, yung sinaliksik ko para lang sa mga Pilipinong lalaki ha. Iba po yung sa ibang bansa, iba-iba po yon. Ang tanong lang po dito kasi is yung Pilipinong lalaki, sukat ng piston ng Pilipinong lalaki. So, yan lang po ang aking sinaliksik. Pero sa pangkalahatan, hindi po mahalaga para sa ibang mga kababaihan ang sukat ni Manoy, no? Nasa kumpiyansa yan sa sarili ng lalaki. Ang isa pang mahalaga ay ang iyong performance sa labanan o pakikipagtalik. Mas maraming kababaihan ang gusto ay performance, lalo na yung ano, yung dila. Hindi nyo ba alam guys na maraming mga kababaihan na mas gusto ang kanilang dila ng kanilang partner na pagalawin kaysa sariling manoy o sariling piston. Yan po guys, tandaan natin na kapag ano, halimbawa may kaliitan yung ari natin, pwede natin gamitin yung dila, no? Patigasin nyo yung dila ninyo at alam nyo na kung saan nyo gagamitin yung dila na yan. Mas mahalaga yan sa mga kababaihan, lalo na kapag doon sa bulaklak ninyo ginamit niyan, kahit hindi na ipasok si Manoy. So, ang ibig sabihin, maraming babae ang mas gusto ang dila, dila, dila.
Patigasin yan at himurin yung kanyang bulaklak at dyan pa lang ay makakaraos na ang isang babae. So ang masasabi ko lang po na ang sukat ay hindi po binabasihan sa kaligayahan o kasiyahan ng isang babae. Kaya mula ngayon, magkaroon po tayo ng kumpiyansa sa sarili para doon sa mga kalalakihan, no? Kung gusto talaga nating mas malaki na ari o anumang magpapaopera man kayo o anumang gagawin ninyo, ay wala pong hahadlang dyan. Pero para sa akin bilang isang babae, hindi po yan mahalaga para sa aking sariling opinion. Ang mahalaga, pinakamahalaga sa akin ay yung performance ng isang lalaki, kung paano ang ugali niya sa labanan. Yan po ang pinaka-the best. Dahil kahit ano pa kalaki ang sukat ni Manoy, kung mabilis namang labasan, ay wala ring meaningless, meaningless talaga yan para sa ibang kababaihan, no? Kahit pa sabihin mong kasing ano ba yan kalaki, kasing taba ba yan, pero kung mabilis ka namang labasan, wala na. Eh, hindi pa nakakaraos ang isang babae, wala na. So, yan po ang pinakamahalaga po, yung performance, kung paano nyong kilitiin ang isang babae bago simulan ang labanan. Kailangan munang anuhin yan from head to foot, mula sa itaas, pababa, hanggang doon sa kanyang bulaklak. Kapag ano ninyo yan, tawag dito, kapag nagalaw ninyo lang lahat, lalo na yung pinakasensitibong bagay doon sa ibaba, kahit sinasabi ko na sa inyo, dyan pa lang pwede nang makaraos ang isang babae. Kaya huwag niyong isipin na dahil maliit yung inyo, o ganito ang inyo, malaki ang inyo, o ganito man yan. Kumpiyansa lang po. Ang maganda po ay ang pag-aralan natin kung paano gumaling yung performance natin sa labanan. Yun po ang pinakamahalaga doon. Dahil ang mga kababaihan, hindi po yan dahil sa laki. Anuhin mo naman yung laki, hindi naman marunong magromansa. No? Bigla na lang ipasok doon sa loob, ay wala na, masasaktan lang yung babae. Sa susunod, ayaw na niya. Kahit pa malaki pa yung ano na yan, yung piston na yan. So, mas mahalaga talaga yung tinatawag na performance. So, ayan po guys, sana nagustuhan nyo ang isang vlog natin ngayon na nanggaling sa ating isang subscriber. Curious lang po siya siguro kung ano nga talaga ang sukat ng mga Pilipinong lalaki. So, wala po ditong judgmental, wala pong panghuhusga, kundi tinatalakay lang natin po at sinasagot yung mga katanungan ng ating mga subscriber. Maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa muli, ang inyong lingkod si Ate Estela. Bye-bye!